Guys, hi guys. Today, nagluto po ako ng biko, okay? So, paano ba guys magluto ng biko? Guys, napakadali lang magluto ng biko. Kailangan nyo lang ng 1/4 pack of malagkit rice or kayo, depende sa dami. Pero itong batch na to, sa pagluto ko ay ang ginamit ko ay isang mukha ng minatamis na bao, okay? Isang mukha ng minatamis na bao, tapos meron akong isang niyog, isang gata na galing sa isang niyog. Tapos, ay no, <laughs> gata na galing sa dalawang niyog pala, sorry. Tapos, meron akong isang mukha ng minatamis na bao. So, yun. First things first, yung minatamis na bao ay lulusawin nyo yung guys sa gata. Okay? So, i-chop nyo guys yung minatamis na bao para mas mabilis siyang matunaw. At pag matunaw na siya at boiling na siya, ang nga pala guys yung kanin. Itong malagkit rice, lulutuin nyo din muna siya parang kanin. Pero, konti lang yung sabaw. Okay? So, parang sa Bicol ang tawag doon malagtok. Lulutuin nyo siyang hilaw. Lutong hilaw sa kanin, tapos lulutuin mo na siya sa gata. Ayan. Sa gata mo na siya iinin. Sa gata na may minatamis na bao. So, as you can see, ayan na siya. Diba? Quick and easy lang po, guys. Magpainit na kayo ng tubig, tapos magkape na. Perfect. Boom. Merienda time na. Ayan, guys. Oh. As you can see, oh, wala na. Wala nang sabaw. Makita nyo wala nang sabaw. That's the time na pwede nang ano yan. Wala nang sabaw. Yan yung palatandaan na luto na siya. Okay? Dalawang gata ng nyog. Maliit lang yung guys. 30 pesos lang nga yung bili ko nun eh. Halagang 30 pesos lang. Tapos, tinunaw ko yung isang mukha ng minatamis na bao. Yung minatamis na bao, yung isang mukha niya siguro, hindi din naabot ng kalahati, ng 1/4 kilo yun. Mga 150 grams yun. Kasi tinitimbang yun sa Balintawak Market eh. So, ganon. So, ganon lang guys. Quick and easy. Ayan. Luto na siya, oh. Luto na yung kanin. Okay. Ayun, oh. Yan yung wala na sabaw, oh. Yummers. Kainan na. Okay, bye and thanks for watching. I hope na-inspire kayo magluto ng biko this time. Ayan. Nagpapainit na ako ng tubig. Thanks for watching. Bye-bye.